Good evening, good evening guys. Magluto tayo ng mani. Yan, lagyan natin ng mantika. Tapos, habang kumukulo na. Ayun, yan, pwede na yan. Yan, pakuluin muna natin. Ilagay na natin yung bawang. Ayun. Ayan. Yan, luto ng apoy. Luto ng kahoy. Yan, luto natin yung, yung mani. Habang pumula-pula sa saunin natin yan. Ayan. Papulahin natin, papulahin. Ayan, kahoy ang gamit natin. Yan, ang kahoy natin. Ayan. Yan. Yan na. Yan na, mapula na, mapula-pula na. Kaya ito yung haunin. Ngayon, ilagay natin yung mani. Ayan. Ayan. Isang kilo yan. Isang kilong mani. Yan yung bawang na nakulo na. Mamaya ihalo natin yung bawang yun sa mani. Iyan na guys. Medyo pumuputok-putok na. Lapit na. At medyo pumula-pula na. Pumuputok-putok na. Pumupulo na. Ayan. Natin. Yan, mapula-pula na. Putok-putok, ihalo natin yung bawang. Ayan. Yan yung bawang. Mix natin para lalo siyang pumula. Ayan, putok-putok na ihalo natin yung bawang para maluto siya ulit. Ayan. Para tumigas. Hmm. Kita na yung bawang. Yan, yung bawang yan. Puti-puti pa yung bawang. Ayan. Ito na guys, mapula-pula na. Kaya atin ang haunin.
Yan na, mapula-pula na. Kaya ito na atin ang haunin. Ito na guys, nahaon na natin yan. Ayan. Ayan. Papalamigin na lang natin. Ayan. Mamaya natin lagyan ng asin pag bumaba na yung mantika niya. Ayan. Konti yung bawang guys. Ayan. Ayan na ang mani. Ayan. Sabay natin yan. Yan na yung mani na wala pang asin. Kumbaga sa ano, hindi pa finished product yan.